Sa, sa magandang araw po sa ating lahat.
Dapat padala mo kay na yung fishnet na malaki na yun. Ano? Kung may dadala dyan sila, parang buhay, buhay
Ito po.
Hmm.
lang iuwi. Ano?
Ha?
Yung fishnet, kami may B I sila.
Oh, yung fishnet mo.
Oo, oh, yun yun. Para buhay ang huli.
Pag, pagka nagbenta ka, pabenta mo na sa akin.
Dalis, dalis. Tanga ng benta mo na.
Uy.
Alam mo naman, ikaw pa agad ang unang kukurba, hindi balik puhunan nga muna.
Eh, makahuli tayo ng mga labing limang kilo ngayon, kailangan.
Ito guys, pandauli tayo.
Ay kung twenty.
Eh, mga twenty kilo.
It's morning, morning.
Magkano kilo ng arroyo?
Ha?
Arroyo.
Upya.
twenty lang kilo.
Libre po yung arroyo, libre.
Cinco.
Kung may pakaswelo kayo, kahit twenty, yung bayad man lang sa basa.
Alin.
Pero kung ayaw nyo't wala kayo, pwede naman libre.
Punta lang po ako sa bahay nila Adrian.
Punta lang po kayo sa bahay.
twenty kilo.
<laughs>
Malalim na.
<laughs> twenty kilo ka, no, arroyo.
Sa Maynila ay mahal yan.
Mahal ang kilo.
eighty kilo na yan. Kaboy yun eh.
Ito guys, oh. Kasama natin sila.
Yeah.
Yan, si Boss Wilson.
Yun, mga katropa natin sa pakalamig dito.
Puta na lumalim.
Hindi ko alam kung hanggang saan.
<laughs> Malalim nga eh.
Parang lumalim. Oh. Nababaw lang ako sa putik.
Hindi. Bumabaw. Eh, magdadawag na bukas ng sapa.
Bumabaw nga rin.
Malalim talaga, Bok.
Ay.
May pumuputok na naman dun, oh.
Dapat na rin, lalagyan na, no.
<laughs> Aga naman naligo ng batang ere.
Kaya napakarami ng tubig dyan, gago.
Kaya pala gusto mong sumama eh.
Lulubog sa ulo mo.
Hmm. Ito guys, pando na tayo.
Yan, ere, ganda ng umangan na rin.
Diyan eh, no. Ganda ng araw guys, ha.
No. Ere, ganda umangan.
Eh, hindi pa gawa isang screen eh.
Si Boss Wilson naliligo na agad. Ay, aga.
Dito nga, kukunin natin isa rito. Dalawa riyan.
Ah. Anong hapon? Hindi mo tayo. Ano?
Ito na. <laughs> Labas yung puwit. <laughs>
Ano ka na?
Para na ko eh.
Parang sampung kilo, ah.
Ayaw gumagalaw.
Ano, oh.
Ayun.
Ayun oh, ayaw pa ba niyan?
Puro, ano. Dami, order sa akin bugayong. Puro.
Ayun.
Oh.
Oh.
Puro bukegong.
Malaki guys ng huli ngayon, no.
Nagsama na po kami, hindi namin kinakaya. Oh.
Hindi na, hindi kinakaya.
Baka nag-umang. Doon ka na, baka nag-umang.
Yo.
Doon ako sa gilid. Ano naman sa gilid yung akin?
Ah, okay.
Yan guys, oh.
Oh, oh.
Malalaki huli natin guys, ha.
Yung isa, huwag na.
Eh, lagay mo dyan.
Kuya na sa'yo.
May nanghihingi niya, de. Mapakinabangan na nanghihingi.
Sayang din yun, oh.
Bagay dito, dalawa lang. Maharangan ng kangkong.
Puro karpa.
Agad ang huli. Upya. Konti huli natin tong guys. <laughs>
Ay, yung uma ko tatlo na yun. one hundred percent yun.
Ay, puta na.
Oh, twenty daw kilo na arroyo.
<laughs>
Ito ko saan.
twenty kilong ano, hirap. Oh, tagit tumigil, gano.
Kasi tagilid nga, eh.
Maraming laman ito, ano. Oh.
Oh.
Tagilid. Ano?
Malaki guys, ha. Pero malalaki yata ngayon, ano. Ang hapon, ganda ng huli niya.
Hapon ka. Yung hapon kasi mainit eh. Magapong init.
Hmm.
Kaya maraming huli hapon.
Yan guys, ha. Swerte ngayon, swerte ngayon. Laki ng gurami, oh.
So, yun.
Lapad ano.
Tumalo pa nga isang gurami.
Lapad ano.
Hmm.
Aray.
<laughs>
Ayun. So, ngayon, lilipat na kami ng panibagong stream, panibagong panday na naman mga katopo natics natin dyan. So, yun. So, mapapansin niyo po is, alam niyo naman, medyo naglangoy na rin. So, yun, mga katopo natics, mga katropa natics natin dyan. Kung mapapansin niyo po is, medyo, so, yun, mapapansin niyo po mga katopo natics dyan, mga katropa natics natin dyan.
Nililipat niya, baka makawala. Dami guys, oh.
Medyo,
Lalaki. Yan guys, ang oras lang ko.
thank you for watching. <laughs> Yun, yun, papagod vibes lang ito mga katopo natin dyan. Uh, yun, yun.
Hmm.
Nasa taas.
Ito guys, malapit na tayo.
Magalaw.
Gumagalaw.
Oh.
Tayo mo kami.
Oh, puta pagpago. Oh.
Oh, yeah. Oh, sige.
So, buko kalungan.
Saan?
Yun, yun. Yan.
Oh. Oh, naangat pa lang, oh. Oh. Hello guys, oh. Yala. Ya.
Oh.
Oh.
Grabe, oh.
Grabe at nasa itaas ang isda eh. Diyan, kaya sa mga mga.
Mga taas. Eh, kasi doon sa daing huli. Yung kay Cruz eh.
Ah, si Wilson eh. Eh, gusto ni Wilson sabit eh. Kaya nga hinaharangan eh. Ala pala kay.
<laughs>
So yo mga katopo natin, marami kami ngayong huli.
Oh, diba? Oh, Tagalog oh.
Malaki oh.
Nasa taas talaga. Nasa taas ang isda. Yung, yung Tagalog, lagay mo diyan. twenty kilo nga yun, sabi ng Durian.
<laughs> Safety natin na Tagalog.
Yung tindahan mo ito.
Malaki guys oh.
Kaya mas kaya mo.
Laki.
Tatlong piraso pala eh. Makapagyabang ka eh. Apat.
Arroyo ba yan? Kala ko Tagalog. Malalaki. Laki guys oh.
Pero ito na ito. Ah, malaki pinagkaiba. Kulay pa lang oh.
Mm. Maputi yung ano no. Guys, nililipat yung ano, mga bentahin. Dami na.
twenty kilo na nga iyan. <laughs>
Dapat hindi ka na doon.
Lipat tayo guys ng pwesto.
Dapat alaga lang ng kangkong. Isa lang ikabit doon, nagala ng kangkong. Ano yan? Oo.
Yo, what's up sa inyo mga katropa natin sa atin dyan, mga topo natin sa dyan.
Ayan guys oh.
Ayan na. Papandaw na kami.
Grabe, ang dami guys oh. Panalo ang huli natin ngayon oh.
Kaya sa mama, alam ko yung mga umang.
<laughs> Kabisado talaga ni Kuya Will yung mga umangan niya dito eh.
Oh, taktak lang. Ano, ba't ba't Yung mga Tagalog ng ano.
Grabe guys oh. Dami oh. Kuya Will, angat nga po. Ayan oh.
What's out, baby, oh!
<laughs>
Saan yung kagad yung, yung, yung Tagalog, saka yung Bugega.
Yo, what's up sa inyo? Yan, mga katropa natin, sinami kami ngayong huli.
Iliwalo. Ikunin ko, bilo kay puto. Ano lang sa gunting.
Yun. Ano, yun na lang ba, yun na lang ba yung natin, Papa?
Panalo guys ang huli ngayon oh. Maganda.
Ito, baka sabi, ang kala ko ba sabi mo, eh, hanggang twenty kilo.
Oh, twenty lang kilo daw ng arroyo oh. Ayan, ang daming arroyo, lalaki oh.
Eh, sabi, lipat ka na. Lipat ka na, buso. Iuno ko na rin.
Ha? Ba't saan naman tayo?
Grabe, dami.
Di sa paruno.
Ah, dun.
Saan hawakan mo lari?
Panalo guys.
Ito lang marami.
Dami guys oh.
Galaw guys, parang kanu kanu kanuhan.
O yun!
Ayan guys, oh.
Gumagalaw mga katropa na.
Ano mo ang galaw? Ay, ay, may nakawala.
May nakalabas ano.
Oo, kundi bulig yan, bulig.
Oh?
Nakakatalo, no?
Oo nga, ano yun.
Naunat eh.
Bukas, oh.
May nakalundag di, kundi ano yan, bulig o hito. Pero akala mo yan, bulig. Asoyo. Ay, may nakawala talaga, oh. Angat na angat, oh.
Umangat ano. Tumalon siguro eh.
May nakatalon.
Eh guys, ang huli namin oh. Yan.
Ayan guys, oh.
Eh, lumala ko ba ako nakuha ng bayan?
Mm.
Yun. Tama-tama yan. Yan tayo sisikat eh.
Eh guys, oh, para Tagalog, oh. Saka Tagalog guys.
Yan, napakabigat ng huli namin ngayon. Wala tayong
Harap na lang yung mga pinuhukay.
Diyan guys, lilipat dyan, oh. Mamaya maglalagay din tayo ng screen dyan.
Oh, may... Ay, maganda, may, may hukay na, oh.
May daanan talaga, eh, no?
Oo, meron, may daanan talaga ng isda, oh. Hukay na talaga, oh. So, kayo pa sa screen, saan? Kayo may screen na yun.
Diyan guys, nag-aayos si Kuya Will na ano. Ang umangan pang isang screen.